Anong ganap sa mundo ng showbiz? May kumakalat na balita na naghiwalay na sina Queen Mother Karla Estrada at Jam Ignacio matapos lumabas online ang mga post tungkol sa bagong babae sa buhay ni Jam. Una nilang isinapubliko ang relasyon noong 2019. Ayon sa ulat, si Jam ay isang negosyante at accountant mula sa Makati. Ibinahagi nila ang kanilang love story sa isang episode ng Kapamilya Morning Talk Show na Magandang Buhay kung saan host si Karla. Ikinwento noon ni Jam na 3 araw matapos niyang makilala si Karla, nagdesisyon na siyang ligawan ito. Sinabi ng actress-host na hinangaan niya ang tapang ni Jam na ipursige siya sa kabila ng kanyang matapang na personalidad. Sinabi ng negosyante na hindi niya itinuring si Karla bilang isang normal na babae at hindi bilang isang celebrity. Habang magkasama sila, pinili ng magkasintahan na magkaroon ng mababang profiling na relasyon kahit na madalas silang makitang magkasama sa mga event at paminsan-minsan ay nagbabahagi sila ng mga post tungkol sa isa't isa. Samantala, nagbahagi naman si Jam ng isang post mula kay DJ Jellie Aw sa kanyang Instagram story. Sa isang LED screen, nakasulat ang mga salitang ito. "I love you DJ Jellie Aw from Jam Ignacio." Sa isang post na ibinahagi ni Jellie Aw, may isang netizen na nagkomento na binanggit si Karla. Pagkatapos, nagbahagi ang DJ ng isang post sa kanyang IG story na nagsasabing kalmahan lang ng mga tao. Ibinahagi ito sa isang sikat na showbiz site at naglabas ng iba't ibang reaksyon ng mga netizen. Ang ilan ay kumampi sa umano'y bagong babae sa buhay ni Jam Ignacio habang ang ilan ay ipinagtanggol si Karla Estrada na nagsasabing mas maganda siya kaysa kay DJ Jellie.